Okay, good morning mga igan.
Hello guys.
Magandang umaga sa ating lahat. Ayan, at ito na naman tayo.
Hello guys.
Ayan, at panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Na naman lang tayo nagkita-kita mga igan. At ito na naman tayo mga igan. At mag-aabang na naman tayo ng mga nagsilaot. Ayan. Yan na lang ating ginagawa ngayon, kundi mag-abang, puro abang mga igan.
Sabay mo to, nag-aabang kami.
Ayan o, mag-aabang daw mga igan. Ayan, at
Abang tayo ng pang
may parating na mga igan.
Isida.
Ayan at ayan mga igan, may mga kasalukuyang parating. Diyan sa lugar na yung mga igan. Ayan, at medyo may kalayuan pa sila. Titingnan natin mga igan kung ano ba talaga ang kalagayan ng kanilang panghuhuli, kung maganda ba o pangit.
Maya, hintay mo to.
Dalawa lang yung mga igan.
Abang kami.
May huli o sinaktan ng tiyan. Ganun yan. <laughs> Pag sinaktan ng tiyan mga igan, walang huli.
Gutom.
Gutom yun. Ayan, at ma-shoutout nga pala mga igan sa mga bago nating mga kaibigan, bago nating igan mga igan dyan sa inyo. Yan, shout out sa inyo dyan kung nasan man kayo. Kung nasaan lupalop man kayo ng daigdig. Yan, shout out.
Oh. Ayun na oh.
At lalong higit lahat, at lalong higit mga igan sa tatlong to, shout out kay Mr. Regine Pereg Biasa. Ayan. <laughs> At ito mga igan, oh, busy-busy sa kanyang inunguya. Chewing gum mga igan. Kay Mr. Leonard Tek Tek Flores.
Shout out mga guys.
Diba yun? Napaka-pogi talaga. Ayun, at sa aking kumparing napakagwapo mga igan yan na nakatanaw sa laot. <laughs> Sabay himas ng buhok yan. Si Mr. Marvin Bahaw Biasa, mga igan. <laughs> At kay Yo-Yo! Shout out Yo-Yo! Oh, ayun. <laughs> Okay, antabayan lang natin sila mga igan.
Mga fighter. Balikan.
Ayan mga igan, ang mga salitaan yan, mga nanggigigil ba?
Siguradong ayaw na naman ng mga buyer pag lumaot ang mga Mga puting agila.
Wow! Sarap. Ayan, mga igan.
Pinakauna-una lang yan sila.
Pag kumana na ang fighter.
Pag kumana na ang fighter.
Si fighter.
Lalo na ngayon, halimaw na yung bangka.
Wow!
Ayan, si Ramil de la Cruz, nauna na. Ay, Reyes. Ayan, bali sa dalawa, tatlo. Ayun parating mga igan, ayan na sila. Parang may huli si Umil, oh. Puntahan ko nga. At punta natin itong bangka na to. Ayan, at pupunta natin mga igan tong ano. Baka sakaling may huli ito, sa palagay ko kung mayroon. Okay, dito muna tayo mananalubong sa lugar na to. Titingnan natin ang huli nila. Okay, kita-kita tayo ron mga igan. Ayan, at ayan na mga igan, makikibalita tayo kung may huli siya. Ayan, at nakasalukuyan na rin nagdatingan yung iba pa. Puro mga taga rito mga igan ang naunang dumating. Anong balita? Ayan, mukhang may huli mga igan. Tignan natin, sisilipin natin.
Ano, naunahan lang yan.
Oh, ayan oh, ang magbubuhat oh. Ayan, at si Mr. Mangkanig kay R. Vallejo mga igan, siya yan oh, shout out.
Kasi talagang
May huli. Okay, nakadali oh. Ayan mga igan, nilalabas na. Lapitan natin ng konti. Are, ako, madadapa pa tayo. Ang mga igan oh. Hirap na hirap maglabas. Wow! Ayan, shout out kay Ramil Reyes. Ayan at nilabas na. Ayan oh.
Pare, doon ka muna lang sa maglakad.
Nice!
Doon ka muna lang.
Natuyo na yata. Isang malaking tuna mga igan. Ayan. Okay, at sisilipin natin yung isa na yun. Baka mayroon ding huli. Yung isa pang dumating kaya Mr. K.R. Vallejo na ito mga igan. Punta natin. Ayan, shout out kay Mr. Potnoy Flora. Ayan, nagpapa-shout out. Ayan, titingnan natin. Wow, kalaki oh. Napakalaki, bigay. Ay mga igan, ito.
Ano? Ay, hindi.
Masyadong malaki ito. Napakalaki nito.
Hindi ako.
Bilog na bilog.
Uy, tulong mo ako rito sa taas.
Oh, wadi, binanata na, 60han.
Yung banso, nakakapit, kumatanggal ay.
Ay, puta, ano ka? Kalaki mga igan yan, oh.
Bultuhan. At mayroon pang isa. Nakadalawang mga igan, oh. Napakagandang blessing na naman.
Teka lang.
Ayan, shout out sa tatlong na nakahuli na yan, oh. Ayan, nagagawa po ang mga bata na yan. Ayan, oh, kaya huli ni Mr.
Bobo naman ito.
KR. Baliho mga igan, ayan. At, oh, shout out. Ang ganda ng huli. Tibay. Ang lalaki. Natin mga igan. Mga igan, eto, may huli rin pala tong isang ito. Oh, wow. Wadi, kagandang blessing naman. Kumain na naman ang tuna dito sa aming lugar mga igan, oh. Ayan, tingnan natin kung sinong papasa naman ito. Dalawa rin. Oh, wadi. Tagdadalawa.
Esteban na lang tayo, wala nang bangka. Sira na.
<laughs> Magpundar lang ulit. Oh, ayan oh, kalaki. At ayun na isa, oh. Napakagandang blessing. Ayun, shout out. Kay Nonoy, ayun oh. Malungkot pa yan, ha. May huli na. <laughs> Sa insan ko. Wadi. Tibay, ano. At ito yung pangalawa ni Nonoy, mga igan, ha. Tubig tuna. Nice. Napakaganda, ha. Apat daw. Ay, aabangan natin yun. Ayan, mga igan, meron pa tayong aabangan na yung aking insan. Si Jobet Fernando. Ayan mga igan, oh, bukod sa tuna nilang huli, ayan pa sila, may maliliit pa sila, oh. Hoy, tingnan natin yan mga igan. Ayan ang huli nila, oh. Bukod sa maliliit, ay sa malaki. Ayan mga igan, oh. Napaka-blessed na tao talaga mga igan, oh. Tibay. Okay, at mayroon tayong aabangan pa na nakaapat daw. Siya ang matekas for the day. <laughs> Okay, antabay lang tayo. Ayan, at tingnan mga igan, no.
Yo, kumusta? Magandang umaga mga igan.
Ayan, shout out.
Yan, yan. Shout out yan.
At ito na mga igan, sasalubungin na natin. Ayun, oh, may nagkalagay pa sa batalan, oh. Shout out sa mga mandirigma ng karagatan. Ito na mga igan, oh, pinagkaguluhan na. Ayan, si Fishing Hunter.
Siya ang pinakang the best of the day mga igan, oh, dahil ito ang kanyang mga huli. Ayan mga igan, may dalawa dyan. May isa rin sa gawin na yun at mayroon din sa kabila. Apat na piraso nga mga igan. Talagang totoong totoo.
Ano?
Ricarte.
Ayan, bubuhatin na naman.
Oh, buntalan na lang oh.
Wadi!
Pare, maligo ka na!
Kang ligo pa ga.
Buntalan.
Pare, maligo ka na at naligo na si Pare Joven!
Ayan, titingnan lang natin mga igan.
Pinigil ko yung... Ang laki ng ubaw.
Uy, bata nyo na yan, malaki.
Apat na piraso yan. Oh. Dalawa tig kabila, eh, tig isa.
Jo, talo mo na, Jo. Talo na. Jo, masaya ka na lang ang ngiti mo.
Ayan, inangat na. 1-0. Sa.
Bumuka na! Bumuka na para reject!
Malaki. Puro to good. Tuna talaga ito mga igan, mga original. Hindi katulad yung isang malaki kanina doon na ano. Ay.
Taas ka, taas. Taas, taas. Taas ka. Pasay natin.
Jo, di naman nakaikit, Jo, ay magalaw. Huwag ay. Jo, ikot Jo, saan eh. Ikot ka. Makadali yung ano, ganito.
Wali, para puro tuna talaga. Puro pang-export na tuna.
Nakikit yun, eh, nakapalagpag eh.
Wow. Parang bagong huli lang ito eh. Oh. Parang umaga na nahuli.
Maganda mga yan. Tuloy lang talaga, tunay.
Doon na yun, dadalhin mga igan sa buyer. Diretso na sa timbangan yun. Kapopogi oh. <laughs>
Tagumpay.
Ano na rin sa ano eh, wala, mapag pinagpatong-patong baga natin.
Oh, hindi pwede. Hindi pwede magkakadagan yan.
Ilaw natin.
Ganda ka sana, nakabitin eh.
Ilaw namin, flashlight lang tapos yung nalubatan flashlight lang.
Ayan, ayan.
Eh, yung battery ko, tawa-tawa ako.
Pangatlo niya mga igan at nandun yung isa sa kabila.
Mga Mars, harap-harap pa ako sa tinta ako ng mga Ginamit ko, oy.
Oh, di puro good size, boy. Oh.
Rambo, ikaw naman, isa-isa.
Ito na. Oh, habol, meron pa isa sa kabila.
Oh, mag-istiba na lang ako. Wala na akong bangka ay.
Bangka mo ay.
Wala na, mag-istiba na lang ako.
Sinugod mo ta na mas malakas yung bangka mo ay. Kaya nabasag.
Anong malakas? Bagyo talaga.
Kaya na nagbabarikas ka rin ngayon.
Kasi mga igan, ito nga rin pala siya. Ito rin nga rin pala mga igan yung naging biktima. Naging biktima ni Enteng. Ayan o.
Wala ako lumaot, problemado na sila ng paglagyan.
<laughs> Naging biktima rin ni Enteng ito mga igan.
Ganito pala pagtanghuli, malaot na. Malaot na.
Ayan o, namersa na mga igan. Oh, namersa.
Talaga pag walang bangka.
Iba muna, ano?
Ay, kwantong isa. Bentehan lang ito. Bentehan. Ayun na. Oh, mababa lang yan. Dalawa. Apat huli niya. Yan mga igan, antabay na lang tayo sa mga susunod na mga kaganapan pa dahil meron pa tayong dalawang aabangan. Okay. Alright. Napakagandang blessing sa kanila mga igan. Napakarami ng huli. Halos lahat sila mga igan nangahuli. Isa, dalawa. May tig dalawa, may apat mga igan ang huli nila. Okay.